Kumusta, mga suki, dito sa ating channel sa Facebook, sa Radyo Abante S J T V, at sa ating YouTube channel din sa, siyempre sa YouTube. Ay pasyal muna tayo. Ipapasyal ko kayo ang experience ko sa pagtawid ng uh, San Juanico Bridge dito sa Leyte, no? Galing ako niyan sa Samar side. Actually, malapit na ito sa junction ng uh, San Juanico Bridge. Ayan, no? Pag uh, Samar side ito ng San Juanico. Galing ako sa may Basay area at pabalik na ako ng uh, Tacloban. At uh, yan, nakikita niyo yung sitwasyon na dyan sa may junction na yan, sa Samar side ng San Juanico, ay uh, kakanan yung mga sasakyan na pabalik ng Tacloban o papuntang Tacloban. Habang dyan sa bandang kaliwa, nakikita ninyo may harang na mga orange na plastic, hindi ka pwedeng dumiretso dyan pumasok. Ang ma- makakadaan dyan, yung galing sa San Juanico uh, from Tacloban papuntang Samar. So ang galing sa Samar, uh, meaning ang galing sa Basay area na babalik ng Tacloban, ito, itong dinadaanan natin, yung kasunod natin na pickup truck. Pasensya ka na, Mister Pickup Truck, ha. Eh, naka-display yung plate number mo. Hindi ako marunong mag-blur ng uh, video sa parte lang na yan ng uh, plate number. Nagkasunod kami at uh, marami pang masusundan yan. At uh, medyo nakita nyo, medyo, medyo matraffic dahil maraming dumadaan at uh, alternate nga ang pagdaan. Ayan, uh, unti-unti tayong umuusog uh, dyan sa may junction. Uh, doon sa bandang kanan na malayo, nakikita ninyo yan, na mga sasakyan. Galing naman yan doon sa may uh, Santa Rita proper, Catbalogan, uh, basta yung mapuntang Calbayog na mga towns, doon sila galing yan. Uh, so magpapang-abot dyan sa may, ano, sa may paliko dito. Kasi yung galing ng Basay ay kakaliwa yan, kakaliwa. Yan, kakaliwa na kami dyan. Nagsignal na yung nasusundan kong pickup truck at ibang mga sasakyan. So, uh, kakaliwa tayo. Yan yung kaliwa na yan. Ito ang kinakaliwa natin. Papasok na yan ng San Juanico Bridge. Hmm. Sa Tacloban. Oh, may, ayan, kita mo, nag, nagsalubong dyan sa may nagbottleneck yung uh, mga sasakyan na galing sa may Santa Rita area at galing ng Basay. Eh, dahan-dahan lang at makakarating din tayo dyan. Ah, marami talaga mga sasakyan na pumapasok ng Tacloban. Yan ang mga sasakyan na below uh, three tons. Kasi yan lang ang allowed ng gobyerno. May weighing scale ng mga sasakyan doon sa kabilang uh, side ng kalsada. O, si Mister Tingog dumaan, oh. At uh, ayan, medyo naipit tayo ng konti pero dahan-dahan tayo mamaneuver at uh, makakalagpas din tayo dyan. Ay, ayan, nakatutok na tayo doon, papunta na yan sa paanan ng San Juanico Bridge sa, ng Samar side. Sa bandang kaliwa, nandyan nakikita yung may mga tents, uh, di lang nakita siguro sa video, doon sa may unahan, Ayan, yung tent na yan na blue na may mga puting, ay mga, mga puti, mga black na tela uh, sa pinakadingding niya. Yan ang uh, ano, uh, ta, dyan nakatambay yung ating mga security forces, mga pulis nagbabantay ng uh, San Juanico. Ayan na, eh, may pulis pa tayong na police car na nasundan. Para na tayo nitong may ano, may may guide, <laughs> eh, may lead car, ano ha. Nasundan natin, ah, mas maganda to, nakasunod natin ang isang patrol car at uh, medyo clear ang daan yan. O, ito na yan. So nakikita ninyo yan, may mga uh, traffic uh, warning, yung mga orange nakikita ninyo, uh, para hindi kayo dyan dumaan. Dito talaga sa gitna dadaan. Yan ay nakaposition dyan araw-araw, araw-gabi, para hindi dyan dadaan dapat ang mga sasakyan. Dito lang sa wala, ang walang barrier, no? Ito na, papasok na tayo sa mismong umpisa ng uh, San Juanico Bridge. At uh, yan ay paakyat na doon mismo sa kahabaan ng uh, tulay, pabalik ng Tacloban. Hmm? Tingnan ninyo kung saan dadaan yung mga sasakyan para hindi ninyo marami ng tanong kung saan ba dadaan. Ayan, isang linya lang talaga, one lane lang ang dinadaanan, sa gitna lang, oh. At tingnan mo, may nakalagay na mga barrier sa kaliwa at kanan na panig ng, ng tulay. So sa gitna ka lang talaga dadaan. Nakita mo yan, yung dalawang yellow, center line yan, o center lane. Oh, diyan ka lang talaga dadaan sa sasakyan. Kasyang-kasya lang ang isang sasakyan. Hmm? Ah, hindi pwede magsalubong. Kaya nga alternate ang pagdaan sa San Juanico Bridge. Ah, may oras. Ito ngayon, ah, nakikita natin, papunta kayo ngayon sa Tacloban. Oh, oh Tacloban yan. Ah, papuntang uh, siyudad ng Tacloban, galing Samar side. <clears throat> So kung, uh, kung galing ka naman ng Tacloban, papunta ng Samar side, ganyan din ang uh, pagdaan mo. Sa gitna ka rin. Kasi pagka naubos na ang unang release na mga sasakyan sa fifteen minutes na alternate, pagka naubos na yung mga sumampang mga sasakyan from Samar halimbawa, nakatawid ng lahat pa-Tacloban, ang Tacloban side naman ay magre-release din ng mga sasakyan papuntang Samar side. Hihintayin yun hanggang maubos according doon sa oras. Pagdating ng oras, mag-signal sila, magraradyo na ops, clear dito, pwede na kayo dyan magpapasok. O, kita mo? So secure na secure ang ating uh, tulay. Yan, naka, naglatag dyan ng mga barriers ang ating uh, taga D P W H. Uh, sa kabilang panig naman, sa magkabilaan, Samar side, at ng uh, Leyte side ng uh, San Juanico ay may mga bantay natural na mga pulis, uh, kasama na dyan ang ating mga army at iba pang mga force uh, multiply, mum, force multipliers, no? Pati ating mga uh, traffic enforcers nandyan. Yan, malapit na tayo sa taas ng San Juanico. Oo, medyo mabilis yung takbo ng police car, uh, kaya hindi ko na hinabol. Dahan-dahan, eh, hindi, sinadya ko talagang ano, sinadya ko talagang wag uh, dumikit para makikita ko yung ano, yung makikita ninyo yung distansya ng daan na uh, para maklaro. Kasi kung didikit ako doon, uh, hindi makaklaro yung dinadaanan, yung police car lang ang makukuha ng kamera. Ah, di ba? Yan, malay, malay, na dumistansya tayo kasi una-una mabilis yan kaysa sa sinasakyan ko. Eh, panghabol yan ng mga kriminal eh, eh police car yan. Kaya ano lang tayo, uh, alalay lang. Ayan, paakyat na. Nandyan na tayo sa paakyat na bahagi ng uh, San Juanico Bridge. Ayun, malapit na tayo doon sa may gitna. Ang uh, gitnang yan, maalala niyo noon, yung hari ng stunt, si Mister Dante Varona. Oh, dyan yan sa may arko ng San Juanico. Tumalon pababa ng San Juanico bilang isang uh, stuntman sa kanyang pelikula na Hari ng Stunt. Yan. Ayan, ito na. Papasok na tayo sa pinakatuktok ng uh, San Juanico Bridge. At uh, ayun, malapit na tayo dyan. Oo. Yung pulis nakapasok na doon sa unahan. Ay, ako nandito sa likod, itong sasakyan ito. Nasa likod lang ako, siyempre nakasunod. O ito na, nakapasok na tayo sa pinakatuktok ng San Juanico Bridge. Ganun pa rin ang dinadaanan hanggang yan, tuloy-tuloy yan hanggang sa baba. Hmm? Ayan, kita mo. Kita ninyo mga followers, oh? Uh, yan ang sitwasyon ng San Juanico Bridge na pinapatupad sa ngayon ng ating uh, gobyerno. Yan, pababa na tayo niyan ng uh, San Juanico. Medyo binagalan natin ng konti. Hinayaan ko nang makalayo yung police car para mas makita natin ng uh, medyo malawak ang ating area ng San Juanico habang tayo pababa. O ayan, oh. O kita mo yung sasakyan ko, nakaano lang, nakatutok lang talaga sa gitna kasi yan talaga ang pwede lang daanan. Ah, kita mo yung police car, oh, ganon din. Ay, hindi ka naman pwedeng kumaliwa, hindi ka pwedeng kumanan. Sa gitna ka lang ngayon. So yan, yan ang pinatutupad na um, proseso ng pagdaan sa San Juanico Bridge. Ngayon, makikita natin dyan, maya-maya sa konti sa baba, may pinaka-gate dyan sa San Juanico na gawa ng bakal, uh, entrance baga, na hindi magkakasya yung malaking sasakyan o matangkad na sasakyan gaya ng mga mga wing van na matataas at malaki, hindi magkakasya kasi may ginawang ano, parang uh, gate nila na kasyang-kasya lang yung mga private vehicles na mga maliit uh, na below three tons para makadaan. Na, ayan na, malapit na tayo sa paanan ng San Juanico Bridge, Tacloban side. Ayan, malapit na tayo. At uh, ayan, uh, o kita mo, talagang clear na clear ang daan. Ha? Mm-hmm.
Ito na, nagdahan-dahan tayo at uh, nagdahan-dahan na rin yung pulis. O, kita mo yung uh, tent na yan na puti sa kaliwa. Diyan nagbabantay yung ating mga pulis. O, yan ang sinasabi kong pinaka-gate nila. Yan, o, bakal yan na orange. Mano, diyan ka sisilong para, yan, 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 yan. Yan, kita mo, bakal yan. Diyan ka dadaan para maka, uh, makadaan ka. O, tapos ito naman ngayon, mula dyan sa may paanan, yung mga sasakyan naghihintay dyan sa yan, pasalubong natin, yung may mga orange na barrier, dyan naghihintay yung mga sasakyan na papasok doon sa San Juanico, naghihintay sila ng go signal. May nakabantay na enforcers na nagsisignal na, oh, pwede na kayong lumarga. Pagdating ng oras, magsisignal naman siya na eh, hindi pwedeng dumaan. Oh, palapit na tayo sa marker ng uh, Welcome to Tacloban City. Ayan, oh, Welcome to Tacloban City, Philippines. Highly urbanized city. Tuloy-tuloy lang tayo. Ay yung ating papakita para makita ninyo ang pila ng mga sasakyan. Uh, pero hindi naman nagtatagal, nakakatawid din naman. Yan, sa bandang kaliwa, kung nakikita niyo yan, uh, mahaba ang pila ng mga sasakyan. Papunta na tayo ngayon sa may junction ng uh, kalsadang ito na ating uh, tinatahak. At doon sa unahan sa may junction, magsasangayan, tatlong sanga. Yung pakanan, papunta sa barang, sa northern barangays, doon sa mga pabahay area. Yung pakaliwa, ayan, malapit na sa pakaliwa, malapit na. Yung kumaliwa na yung mga sasakyan, papasok na yan ng Tacloban. Dadaan yan sa may Eastern Visayas Medical Center. Yan, uh, sa may bandang bundok, doon ang iba nagtatambay ng mga truck at doon din dumadaan yung ibang mga sasakyan. Ayan, ayan na. Kita mo, nagsalubong din dyan may junction habang ginagawa pa yan. Yan na muna ang papakita natin. Hanggang dito lang tayo. Huwag na natin tapusin papuntang downtown. Yan na yan. Papasok na yan sa downtown Tacloban, dyan sa may bandang P V R M C. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating uh, video today. At uh, ugaliing mag-like and share sa ating Facebook page at ang ating YouTube channel para mas maraming mga kababayan natin ang makaalam sa, sa bawat mga news video na ating ina-upload dito.